Anong gagawin dyan? Anong gagawin?
Susubo daw po ni Edwin.
Sino susubo? Ano yung paunahan maubos?
Ano, tulad ko ng ginagawa niya sa akin.
At least may ano, may peanut butter? Peanut butter ba yan? Dapat may ano, may standby na tubig, baka may mabilaukan.
Ubusin mo na yung peanut butter. Hindi, ang tubig after na kumain.
Yun nga, hindi, baka lang ano, may machoke ba? Ang emergency lang.
May ambulansya ba dyan?
<laughs>
Pa-dial na lang ha, pa-dial na.
Ina, makayat yung trip mo, pre.
Asam lang mo!
Gago, makayat yung trip mo.
Tapos nakaupo sila.
Oy, ba't kayo nakaupo?
Eddie, galingan mo! Eddie, galingan mo! Sagad mo, Eddie, ha? Eddie, sagad mo!
Masyadong malapit. M! Dapat tinukod doon.
Eddie, sayo-sayo kami!
M! Masyadong malapit.
Sino bet? Sino bet nyo? Sino bet nyo?
Lugi dito, lugi! Eddie, pakita mo kung sino ka, ha?
Oh.
Eddie, nakasave lang sa ito. Ikaw lang ang kukuha ko.
Pag may mas magaling pa dito.
Okay. In 1, 2, 3, Go! Dahan-dahan lang mo yung subo.
Kailan? Labas dila, labas dila, labas dila. Labas. Labas dila, labas dila, labas dila. Alright. <laughs> Tapos na kagad, ang bilis naman.
Kung susubo ng saging, guys,
Yung nanalo, sino nanalo?
bigyan natin sa kanila. Malinis kamay ko na yun.
Ikaw nanalo. Huh.